Hi, hello, what's up guys? Ito ngayon, kapapalit ko lang ng battery. Naalala niyo yung ano, doon ako nagpalit ulit ng battery para dito sa Gogoro ko. Ayan. Papalit ako ng baterya dahil ang layo na ng narating ko. So ngayon katatapos lang natin mag-deliver. Lumabas na kasi ako kanina alas 12 mahigit na. So mag-aalauna. Ngayon is mag-alas 6 na at napakalamig na sa labas. Medyo naninigas na yung kamay ko. Kaya sinabi ko sa sarili ko na uwi na nga lang din ako at magpapahinga na ako. Siguro pahinga lang muna saglit. Pero titignan ko kung tatakbo pa ako mamayang gabi o hindi na. So guys, no, ngayon lang ako ulit nag-vlog kasi nga hindi pa rin nagagawa yung isang cellphone ko. Kasi doon talaga ako nag-e-edit. Hindi ako masyadong nakakapag-edit dito sa phone na to dahil wala, mababa lang ang kanyang memory. At saka yung action cam ko is naka-ready na, kaso hindi ko alam paano ikakabit dito eh. Half face lang kasi ito eh. Yung isang full face ko is medyo inaayos ko pa. Dahil nga may problema yung sa loob ng phone niya. Naghahanap ako ng replacement. So yun guys, sinasabi ko lang kung ano mga nangyayari sa akin ngayong linggo na to. At susunod magbo-vlog-vlog na rin ako pag dahil matagal na rin ako hindi nakakapag-vlog. So guys, shoutout na lang sa lahat ng mga delivery rider dyan sa Pilipinas. Shoutout sa inyong lahat. At mag-iingat kayo lagi. God bless. See you in the next vlog. Bye bye.